Aries, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay ng mga chismis, at kung may salita ay may kaberdehan pa, para walang pumasok na bad energy sa iyong mga gustong mga gagawin, at maging mapanuri sa iyong pagsasalita, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ang ugali mo ngayong araw ay dapat ay striktong ugali sa mga isasalita ang mga gagawin at ikikilos, para walang makalapit na magdadala sa iyo ng problema at gastos ng biglaan, at maging alerto ka sa mga bagay na maiinit para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging mapanuri at may maunawain na ugali ka muna bago ikaw gagawa ng pagsasalita, para wala kang masabi na pagkakamali na baka sa iyo bumalik ang masasabi, at nang wala kang maging kalungkutan sa pagkikipag-usap sa ibang tao at lalo na sa pamilya pati sa pera ay pag-iingat ang dapat gawin, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat ay maging matahimik ka, laging mapagmasid, at lagi mong pinag-aaralan ang mga kausap, at panatiliin mo na may kahirapan ka mapakiusapan, para walang makalapit sa iyo na hihiram ng pera, na samantalahin lang ang iyong mabait na ugali, o ayain sa maling bisyo, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat ay maging mapanuri ka at laging manigurado sa sinasabi at ikikilos, para walang mapasok na suliranin, at maging alerto dapat ang ugali mo ngayong araw, lalo na kung ikaw ay gagawa ng pamamasyal ng makaligtas ka sa mga tao na mahilig gumawa ng kalokohan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, iwasan ang magtrabaho ng mabilis, at bawal ka muna kumain ng alam mo nagbibigay sa iyo ng sakit ng katawan para makaiwas sa mas lalong gastusan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, ngayong araw ay dapat ay may isipan kang wise at may matang mapanuri kung titingnan ng ibang tao. Sa ganoon mong ugali ay mahihirapan kang lapitan ng gusto makaisa sa mga tao, at para wala ding makagawa na ikaw ay malapitan ng tao na kayang magdala ng bad energy sa iyong pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging mahigpit ka ngayong araw, at maging masungit, dahil bawal ka muna magbigay kagad ng pagsang-ayon, para ligtas ka sa hindi mo inaasahan suliranin, at para makaiwas ka rin sa gastos at pagluha ng biglaan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, mas makakaganda sa iyo ngayong araw, na mas mahirap ka na mapakibagayan ng mga makakausap, dahil doon ka makakaligtas sa gastos at mahilig makasuyong mga tao, na mahilig gumawa ng kakaibang ikikilos. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging maunawain ka sa mga usapan sa pamilya, kung tungkol sa pera para wala kang maging suliranin, sa relasyon ng ibang kapamilya, at lalo na sa mga magulang ngayong araw, at iwasan mo ang alak sa buong araw para sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, pag-iingat naman sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, maging alerto ka lagi para sa iyong kalusugan, at iwasan mo rin ang alak lalo na sa gabi, at laging maging maingat sa pagsasalita, para makaiwas sa makakaaway na tao ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, bawal ka muna magmadali sa mga gagawin ngayong araw, at baka magbigay sa iyo ng pagkakamali ng hindi inaasahan, dahil ikaw din ang siyang malulungkot sa magagawang pagkakamali, at umiwas ka muna sumama kung mag-aaya sa iyo ng paglilibot sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.